So welcome sa ating channel mga ka-printing, no? Yung nagtatanong sa akin, nagpapa-update sa aking Canon G series o yung Canon G ten ten. So yung namamahalan na sa original ink, uh, ang ginamit ko, eto ah, eto, do it at your own risk. Uh, hindi ako nag-drain. Ang nilagay ko yung Canon, uh, ano, itong Inkrite na compatible for Canon. Uh, ginawa para sa Canon G ten ten, no? Uh, Canon G I seventy. Hindi yung seven one, ha, yung seventy. Yan. Halos maubos na rin, no? Pero yung aking original ink, hindi ako nagtipid sa black. Kasi yung ibang compatible ink ay dye. Eh, ang setup ng Canon, uh, pigment yung black and colored yung Uh, ko, yung colored ay dye. Kaya ganun pa rin yung setup ko, no? Although yung aking uh, colored ay hindi na original. Yan, uh, ilang mga isang buwan ko na rin nata nagamit or two months na, no? So i-check natin yung nozzle mga ka-printing, ha, kung okay pa rin. So ito yung pinaka-printing preferences ng Canon. So nozzle check. So, pinaggagamitan ko lang dito ay yung mga thicker paper, no? Pero minsan nagpiprint ako ng bond paper. Pero kung maramihan talaga, doon na sa Epson L three two ten ko o at uh, Epson L one two one na nasa labas. Uh, medyo tinubig kami ngayong tag-ulan, kaya eto pinasok muna yung gamit ko dito sa loob ng bahay. Lumakas yung tulo dun sa labas. Uh, pinasok ko muna yung ibang gamit ko dito. So, eto siya, oh. Uh, ayan, oh, goods pa rin yung nozzle niya. So, yung head ng Canon, magkahiwalay yung black at colored. So, kasi karaniwang uh, nasisira agad dito sa Canon yung black kasi pag nagpiprint tayo ng documents, lalo na sa mga estudyante, sa mga teacher, no? Uh, ang madalas magamit ay black. So, wag niyong tipid din sa black, no? Although, mahal talaga yung original ink ng Canon. Kaya lang, tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung ano, yung bote ng original ink, no? Uh, ilang M L to, no? Malaki to. Uh, parang more than one hundred milliliters to, yung ganito kalaki. At saka, tagal naman maubos, oh. Kung makikita niyo tong ano ko, ah, uh, yan.
Ayun, no, puno pa rin, no. Nakakadalawang ganito pa lang ako, no? Pangalawa pa lang to. Pero yung na-print nito na yung loyalty card, no, ah, kahit naman di ka naka-pigment dyan, naka-pigment sa loyalty card kasi ano naman siya, parang kumbaga parang kinukonsume siya. Ah, yun, pag na-consume na nung customer o nung client nila, halimbawa milk tea, ah, itatapon na naman yun eh kung sampung beses na nakabisit, no, nilalagyan ng tanda, magpipigment ka pa ba doon, no? So okay na rin itong setup ng Canon kasi kung mag aano ka, ah, Epson, kasi sa Epson ito lang yung talagang disadvantage, no. Ah, yung mga lower model hindi talaga kaya makapag-print ng mga two fifty, minsan nga two hundred sumasablay pa yan eh sa ano dito sa mga vellum board o, o calling card board, sumasablay pa rin minsan yung ano, yung mga L three two ten, L one two one, L three one fifty, L three one one zero, no. Ang talagang nakakapag-feed na mura lang yung printer, Canon talaga, nakakapag-feed ng makapal. two hundred seventy-five yung nasa ano niya, no, uh, specs niya, pero ako na-try ko na sa three hundred, no. So parang ngayon naman hindi naman nasira, hindi naman, wala pa naman akong problema sa feeder kahit three hundred G S M yung nilalagay ko. Pero para mas safe, uh, two hundred seventy-five, no. Uh, nasa sa inyo na yan kung gagayahin niya, gagayahin niyo ako, uh, do it at your own risk na lang, no. Uh, ito yung setup ko, no. Inkrite, Inkrite tas Canon original ink. Yan. So, ay, yung nozzle niya okay pa rin. Goods na goods pa rin siya. Yan. So, yan lang po mga ka-printing, no. Yan lang yung upload natin ngayon, no. Ah, maulan po kasi, kaya dito muna ako sa loob ng ano, ng kwarto. Yan, masikip lang dito sa kwarto namin, no. Ganyan lang kasikip. Yan. So, magulo pa yung ano, ang gulo ng bahay namin. Yan. Hindi ko pa kasi napapaayos yun. Gusto kong ipaayos para maging presentable naman. Kaya lang, eh, medyo low budget pa tayo, no. Hindi naman kalakihan din yung earnings natin dito sa YouTube. Kahit yung affiliate, sa barya lang yan. Yan. Lalo na kung meron tayong binubuhay pa na mga anak, no. Uunahin muna natin yung pangangailangan ng anak. Yan. So, yun lang po mga ka-printing. Hanggang sa muli, no. Uh, umuulan-ulan pa rin dito sa amin. Maraming salamat.